Kuha po tayo ng report mula dyan sa Philippine National Police. Biniberipika na po ng ahensya ang authenticity at konteksto ng kumakalat ngayon na memo na may planong pagtakpan at ilihis ang issue hinggil dyan sa may EDSA Busway. Kaugnayan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero.
Bini-verify na ng Philippine National Police ang authenticity at konteksto ng kumakalat ngayon na memo ng P N P na planong i-overshadow o ilihis ang atensyon ng publiko sa isyu kaugnay sa paggamit ng kanilang senior officials ng EDSA Busway. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randulf Tuaño, pinanghahawakan ng pambansang pulisya ang pinakamataas na antas ng transparency, accountability at integridad sa lahat ng kanilang operasyon. Pagbibigay diin ng P N P, hindi nila kailanman mamanipulahin ang publiko lalo na sa mahalagang usapin. Ayon pa kay Tuaño, susunod sila sa due process at accountability lalo na sa mga kasong kinasasangkutan ng sinuman sa kanilang hanay. Kaugnay nito, hinihikayat ng P N P ang publiko na huwag basta-basta maniwala at kumuha lang ng impormasyon sa mga pinagkakatiwalaang sources para maiwasan ang fake news o espekulasyon.
Hindi kinukonsinti ng P N P ang anumang pagtatangkang manipulahin ang opinyon ng publiko o ilihis ang atensyon mula sa mahalagang usapin. Naninindigan kami sa accountability at due process sa paghawak ng anumang paglabag sa kinasasangkutan ng aming mga tauhan.
Pagtitiyak ng pambansang pulisya, mananatili sila sa kanilang layunin na maglingkod at protektahan ang sambayanan ng may integridad at paggalang sa batas. Una nang iniulat na hinarang ng mga tauhan ng Special Action Intelligence Committee on Transportation ang convoy ng senior officials ng P N P na dumaan sa busway sa Ortigas Station nitong February twenty-five. Nang kausapin ng tauhan ng S A I C ang isang nagpakilalang pulis, sinabi nitong convoy ni P N P Chief ang dadaan. Bagamat hindi naman direktang sinagot ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil kung siya ang sakay ng convoy, binigyang diin ito na emergency ang dahilan kaya napilitang dumaan sa EDSA busway ang sasakyan. Anya, sa pagkakaalam nila, may kasunduan ng P N P at Department of Transportation na kapag emergency ay maaaring gumamit ng busway ang mga pulis. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!